Grabe to, kapatid, maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na sa loob mismo ng Vatican Church, nananalangin sila at dinedeclare nila sa kanilang panalangin na si Lucifer, si Satanas, ay ang kanilang Diyos? Hindi po ito paninira, kayo na lamang po ang manghusga at panoorin po natin sama-sama. So expose po natin ang bagay na ito.
Flammas eius, Lucifer matutinus inveniat. Ille, inquam, Lucifer, qui nescit occasum.
Grabe, tumatayo balahibo ko. Tignan niyo yung translation na nasa baba yung translation. At actually, na-research ko din yung Latin word na dinadasal at kung ano yung talagang convert. Tama naman. Ito talaga yung pagkakatranslate sa English.
Christus Filius tuus, qui regressus ab inferis humano generi Serenus illusit, et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum.
Grabe, no, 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 no. Kinikilabutan ako sa bagay na to, guys. Grabe. So makikita nyo po doon, dinedeclare nila na si Lucifer ay anak niya, si Jesus Christ. Sinabi pong ganon. So, mas malala po ito sa Mormons, no? Kasi yung Mormons, ang paniniwala nila si Lucifer, si Satan at si Jesus ay magkapatid. Pero mas malala to. Kasi sinasabi nila na si Lucifer ay anak daw ni Lucifer, si Satan, si Jesus Christ. So, para bang pinapalitan nila na yung God the Father, si Lucifer. So, hindi ko alam kung totoo ba to, pero meron tayong video na makikita at may proof tayo. So, sa lahat po ng Catholic na nanonood, huwag po kayo magagalit sa akin. Kayo po yung magpaliwanag ng bagay na to. Kung hindi ito totoo, i-explain nyo po ito. Tatandaan po natin, no, sinabi po ng 2 Corinthians chapter 11 verse 14, at hindi naman iyan nakakapagtaka dahil maging si Satanas ay nagkukunwaring anghel ng Diyos na nagbibigay liwanag. So makikita natin, no, si Satan is deceiving talaga. Nanlilinlang, dakilang manlilinlang siya. Nanloloko. He is the father of all lies. Sinabi po ng John chapter 8 verse 44, ang dyablo ang inyong ama at kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa ninyo. Siya ay mamamatay tao mula pa sa simula at ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya at siya ang pinagmumulan ng lahat ng kasinungalingan. You know what? Isa sa mga strategy ni Satan is manlinlang. Pag sinabi po nating panlilinlang, deceiving, ibig sabihin po nito, pinagmumukha niyang tama yung mali.
Kumbaga yung mga maling bagay o yung mga kakultuhan, yung mga kasinungalingan, nagmumukhang yun yung tama. Okay, alam ko medyo offended to, lalo na sa mga Katolikong kapatid nating Filipino. Pero bago po mauna yung inyong emosyon, lawakan po ninyo yung inyong isip. Huwag po kayong magalit sa akin kasi ako nagpapahayag lamang po ako ng napanood ko. At may basis naman po, hindi po ito paninira. So gusto ko lamang mamulat yung inyong kaisipan. At dalangin ko hindi po binubulag ni Satanas yung inyong mga isip. Kasi alam nyo, sa totoo lang, pwede pong bulagin ni Satanas yung ating mga isip. Lalo na kung nagpapaapekto ka sa emosyon mo, sa nararamdaman mo lang, kung na-o-offend ka lang. Sabi po ng Biblia sa 2 Corinthians chapter 4 verse 3 to 5, "Ngunit kung may mga hindi nakakaintindi sa magandang balita na aming ipinapahayag, ito ay ang mga taong napapahamak. Ayaw nilang maniwala sa magandang balita dahil ang kanilang mga isipan ay binulag ni Satanas na naghahari sa mundong ito. Binulag niya sila para hindi nila maintindihan ang magandang balita tungkol sa kapangyarihan ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Hindi namin ipinapangaral ang aming mga sarili kundi si Hesus Kristo na siyang Panginoon. Naglilingkod kami sa inyo dahil kay Jesus." And yes, so I say, yan din po yung aking ipinapahayag, mga kapatid. Huwag po kayong magalit sa akin. Pinapahayag ko lamang yung salita po ng ating Panginoong Hesus. So I hope na ma-share po natin ito sa bawat isa. Please, i-share nyo po itong video na ito para maipakalat natin ito sa mga tao na gusto nating mamulat yung kanilang mga isipan. No hate. Peace everyone. Shalom.